Buenos dias, señoritas y señoritos. Minsan mas okay pa yun may kalaban ka na harap-harapan ka nilalabanan. At uh, ito na nga ang ginagawa ng mga uh, Duterte, ang kampo ng uh, uh, biggest rival ng Marcos administration, ng uh, Duterte camp, uh, made up of uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte, si Mayor Baste ng Davao City, si Congressman uh, Pulong Duterte, at saka sila Harry Roque, Salvador Panelo. So alian, at least alam na natin, very consistent yan nila sa pagbabanat kay uh, President Bongbong Marcos at kasama ng ibang mga enablers rin at political allies ni uh, former President Duterte. Pero yung mahirap na kalaban, yung dinadaan sa patutsada, dinadaan sa mga sa mga uh, hints or indirect attacks. Kasi uh, yan ang uh, mas uh, eventu- eventually mas delikado, yung uh, parang mga ahas yan <laughs> sa hanay ng uh, ng Marcos camp. At uh, syempre tinutukoy natin dito ay si uh, Vice President Sara Duterte na hindi lang strong political, naging strong political ally sa unity team ni President Bongbong Marcos, but uh, also yung uh, yung nagbigay sa kanya ng daan para tumakbo siya as president and uh, not to seek uh, uh, yung old post niya, old post na tinalo siya ni Leni Robredo na vice president lang. Naalala niyo yun, ang tagal-tagal ng negosasyon nila kasi uh, lahat, bo- bo- both camps, yung Duterte camps at saka yung Marcos camp na gusto maging presidente. But uh, Sara Duterte gave way uh, sa because meron nga nagpropose na si uh, di umano ni former President Gloria Macapagal Arroyo na win-win win-win solution, and that is para mag-term sharing kung saan na President Bongbong Marcos will serve uh, three years, the first three years, and then uh, make excuses to to retire from office, resign from office uh, in uh, twenty twenty-five, and then Sara Duterte will take over. And then sa twenty twenty-eight election naman, Sara will run for president and Bongbong for vice president, and then magbaliktara na naman sila. So it looks like sa mga aksyon ngayon ng mga Dutertes, Mukhang totoo talaga na uh, meron talagang agreement na yan, term sharing agreement. Kaya uh, the Dutertes are doing everything, ba, ba, kudeta, withdrawal of support, uh, lahat na lang, lahat na lang to to ease out President Bongbong Marcos. Sinubukan na nila na to take control of uh, Congress, kaya nga uh, sinubukan nila magkudeta laban kay Speaker uh, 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 Martin Romualdez, uh, na uh, kung saan ang uh, papalit sana ay si former President and and Pampanga Representative uh, Gloria Macapagal Arroyo. Kaya lang naudlot yung yung kudeta na yun. Ang intention sana nun ay to initiate an impeachment of President Bongbong Marcos uh, to make sure na come twenty twenty-eight ay magbabow out of office na siya para yun na nga, maisa katuparan na na yung agree, term sharing agreement nila. So uh, kahit uh, ngayon, uh, uh, amid pressure kay Bongbong Marcos to kick out Sara Duterte kasi she can no longer be trusted dyan sa cabinet, uh, official family niya through her uh, uh, position as uh, Secretary of Education, uh, hindi pa rin ginagawa ni President Bongbong Marcos. Pero uh, this is a dangerous move on the part of the, the President kasi ma, pa, from time to time meron mga patutsada si, si Sara na uh, to show talaga yung duplicity niya. Kumbaga namamangka sa dalawang ilog. Pero paminsan-minsan, uh, binabanatan niya talaga ng directly na may mga patutsada siya, indirectly pala, sa presidente. At uh, and I believe, recently meron naman siya ganitong patutsada na kung saan tinawag niya si presidente na manggagamit. Uh, meron, meron kumakalat na TikTok video ngayon kung saan uh, uh, nagsimula yung video na pinakita niya yung baon niya at uh, sa bandang huli uh, si, uh, sinabi niya yung um, another word daw sa mangga, kasi mangga yung baon niya, ay uh, manggagamit. So ang sa atin, uh, this clearly points to President Duterte, to President Bongbong Marcos, kasi wala naman ibang kalaban ng mga Duterte na pwede natin sabihin manggagamit. And remember, remember, may pattern na ito. Nung at the height naman ng Polvoron video, nagpakuha rin na or nagdrama rin si Sara sa isang short video kung saan uh, binibigay niya ng kwan, binibigay niya ng polvoron galing sa baon niya sa isang bata. And remember, last Christmas rin, meron rin siya patutsada yung natanggal na yung, yung uh, six hundred fifty million na uh, confidential funds niya, kung saan sinabi niya na uh, or uh, yung kinantahan niya yung uh, uh, Last Christmas, uh, I gave you my, my heart, but uh, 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 yung, yung kanta, and uh, that's why she's gonna give it to somebody else, di ba? Uh, uh, last Christmas, I gave you my heart, but then very next day, you uh, <laughs> para you break it, and then uh, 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 that's why I'm gonna give it to somebody else. So, parang ganon. Parati siya ganon. So, I am uh, clearly in the belief na may, may kwan talaga, may basis talaga to, to say na ito patutsada na naman kay Marcos, tulad yung, yung Christmas video, yung polvoron video, at ito naman manggagamit. We will uh, get to the context of why manggagamit after we watch this video. So i-play na natin yung manggagamit na video, uh, starring Sara Duterte. Dali, uh, pa, klaro natin. Okay.
Sara, ini Sara.
Oh.
Unsa na? Unsa na Tupperware balon nimo di Sara?
Ah, kini. Mao ni ang paborito sa kadaghanan. Unsa man na? Mao na ang gitawag nga tawag gani? Ginamos. Unya kani mao na ang gitawag nga bagoong.
Nagpakita siya yung ginamos na baon niya.
Kahuman kani silang duha pares na sa mangga. Nana. Ginamos.
Kumain siya ng, kinuha niya yung mangga, nilagay niya, nilublob niya sa ginamos at saka sa kwan, sa sa uh, bagoong na dalawang kasama sa baon niya.
Mangga. Mm. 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 Kabalo mo unsay another name para sa mangga?
Unsa man?
Ang tawag ani niya? Manggagamit.
<laughs> Ganun lang kasimple. Sabi niya, alam mo, yung kausap niya, anong another name for mangga? Uh, sabi, ano man, sabi ng uh, kausap niya, manggagamit. <laughs> Yan, ulitin natin ha.
Mm. Kabalo mo unsay Another name para sa mangga.
Unsa man?
Ang tawag ani niya? Manggagamit.
<laughs> So, uh, pasensya na, medyo unclear yung video at uh, in case na uh, kasi pag-edit ito ng team at pag-post nila, kasi may background music eh, baka makopyright tayo dito, <laughs> alisin na lang natin yung kwan. Basta in the end, uh, sinabi niya, alam mo ba na uh, kung hindi nyo na marinig yung audio, ibig sabihin copyrighted yun dahil may nag-play ng music habang nagsasalita si Sara. So, in the end, sinabi niya sa video na, alam mo ba kung anong another, another name for uh, mangga? Sabi ng kausap niya, ano man? Sabi niya, manggagamit. So, sino manggagamit at bakit manggagamit ang word ginamit niya? Tulad, uh, parati siya, ganyan siya parati. Last Christmas, yung kung sina, parang sinabihan niya si Marcos, kung ayaw mo na sa akin, sa iba na ako makipag-alyansa. At gano'n nga na, nagawa nila. Iba-iba na nga nakipag-alyansa siya kina Vic, kina Vic Rodriguez, mga gano'n na, sila Maharlika, gano'n na. Yung mga kalaban rin ni Marcos. And then, yun rin, yung video about yung polvoron dahil sa kumakalat daw na video na, na, na sumisinghot ng, ng cocaine si uh, Vice President, ah, si President Marcos at saka si First Lady Liza Araneta Marcos. And then ngayon naman manggagamit. So to me, ang konteksto niyan ay uh, pinaparinggan niya si Marcos na na ginamit siya. Kasi I, I, uh, I doubt kung hindi sila nagsanib puwersa, baka hindi sila nanalo. Uh, pareho. Or isa lang sa kanila nanalo president kung pareho sila tumakbo ng president, o baka hindi pa. Baka nanalo pa si Leni or baka nanalo pa si Isko Moreno kasi na, nung nagsa, nagsama-sama silang dalawa, na iba nga yung political equation. Uh, so, uh, at political dynamics. So, nung nagsanib puwersa sila, yun, na uh, lumakas talaga si Marcos. Imagine nyo, tinalo na ni Ma- si Marcos ni Leni. So, ibig sabihin, hindi siya ganun kalakas. Pero nung nagsanib puwersa sila, uh, nasa poder pa yung mga Dutertes, yung nagagamit nila yung resources ng gobyerno, yung media, at saka yung mga connections nila at impluwensya ng mga Duterte. So, that contributed to a big win and big ma- margin win sa dalawa. At also, yung kasama na dyan, of course. Kasama na dyan, of course, yung uh, sinabi ni ng, ng uh, dating kaalyado ni, ni Liza Araneta Marcos at ni Bongbong Marcos, uh, yung Smartmatic factor, yung pag, uh, pagpandadaya, uh, pandaraya sa sa last election. So, uh, with that as a background, sa tingin ko, Sara Duterte is say, telling two things or reminding Marcos about two things. Isa, uh, related rin sa earlier explanation natin, she is telling him na uh, sumakay ka lang pala sa term sharing agreement uh, para lang mag-slide down ako as vice president. Ngayon na nandyan ka na, kinalimutan mo na yun, tinalikuran mo na yun, yung term sharing agreement. Isa yun, reminder niya dito sa manggagamit. Ginamit siya. Ginamit yung, ginamit yung impluwensya ng tatay niya. Ginamit yung political machinery ng tatay niya. Ginamit yung yung uh, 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 mataas na uh, malaki pa rin na network of uh, political allies ng mga Dutertes at ginamit rin yung koneksyon ng mga impluwensya at koneksyon ng mga Dutertes sa Commission on Election. Yon. So, yun. Uh, those are the two factors na sinasabi niya. Uh, ginamit, ginamit nyo kami, ginamit nyo ako para, para manalo. Pero ngayon, um, na, andyan ka na, uh, kinalimutan mo na yung, uh, yung mga pangako mo sa akin. So, pang, ang isa pang uh, reminder niya ay uh, ginamit nyo kami para magkaroon ng impluwensya sa COMELEC na noon under kay Duterte at uh, kaya si, iniisip pa rin natin kung si Marcos na parang na nagba-backpedal or uh, binibaby pa rin uh, yung mga Duterte, na it could be because may alam ang mga Duterte na sekreto regarding the the uh, electoral uh, irregularities or uh, mga katiwalian sa last uh, presidential and vice presidential election. So ito rin na kasi marami sinasabi sa inyo baka utang na loob. I believe it's more than that. I believe marami rin sekreto na alam ng mga Dutertes na pwede pa nila ilabas and it will be very damaging to the Marcoses. So and so Sara with this new video is reminding Marcos about it. So yun po, yun ang take natin, yung analysis natin sa bagong video ni Sara. So sorry na lang kasi hindi ko <laughs> alam kung paano ma-adjust na mataas at ang glare ng isang camera ko dito. But uh, kumakalat na yan ngayon, makikita nyo yan. I-google nyo lang uh, Sara Duterte mangga. <laughs> Manggagamit. Lalabas na yan. Uh, kuwan na yan, yung video na yan. Okay? Oh, so please do that. And please don't forget to share this vlog to friends and relatives. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.